Alright, so yun, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga kamamay. Sa updates po tayo dito sa ating Port of Lucena, no, dito sa pier. Nandito na po si Dosi, no. Mabiyahe na po yan papuntang Masbate, mga kamamay. So hindi pa po nagpapapasok ng sasakyan at pasahero. At si Ocho naman, mga kamamay, ay pa-Marinduque naman. Ayan, nakita na rin natin si Ocho. At 11:30 po ang schedule ni Ocho, no. And si Natasha, yon, si Natasha, mga kamamay. Ay, si Divina Gracia pala yun, nakatalikod lang. At saka si Oliva. So alas 12 po yan ang schedule ni Divina Gracia. So parating pa po yun si Natasha, no. Taas ng tubig ngayon, mga kamamay, oh. High tide. So si Nueve nandun pa rin, di pa rin nagaling. At si Uno nandun sa fishport, no. Nandun pa rin. So sana po maabutan natin si 12 sa pag-alis mamaya, no. At ako yung nasa pinakaunang gate nakapisto. So yun, updates na lang tayo, mga kamamay, mamaya pag out ko. Alright. So, di pala tayo umabot kay 12, mga kamamay. Yun. Di pa tayo nakapag-out. So alas 2:49, mga kamamay, no. Nag-pull out si 12. Sayang. So next time na lang kung sakaling matsimpuhan natin, no. Pero kanina naman nakita na natin kanina. Kaya lang hindi pa nagpapasakay ng pasahero at yung mga sasakyan. So ngayon, ay, nag-alis na, oh. So yun, ingat na lang po sa biyahe, Kapitan. And shout out din po sa lahat ng mga tauhan dyan. Kay Chief Ramos, sa mga bataan niya dyan, yun, shout out po sa inyo. And God bless po, ingat po kayo palagi. Lalong lalo na po sa mga pasahero ng mga Masbate, yun, shout out po sa mga taga Masbate. Ayan. So mamaya pag out ko, updates na lang po tayo kung anong mga barko nga abutan natin dyan, no, mga kamamay. Ayan.
Ayun, palabas na yan si 12.
A few moments later.
Ito na nga tayo mga kamamay, no? Nag-out na po tayo alas 3:19 ng hapon, no? At nandito na pala si Uno. Magaling na. Babiyahe na papuntang Marinduque, no? Tsaka si Beatrice, nandyan din. Si Oliva pala nandyan. So andito si Oliva mga kamamay, oh. Parang nakatanggal na yata sa lubid. Oh, naanod na, oh. Papunta, didikit na dun, oh. Si Oliva. O maluwag lang ang ano, pagkatali. So inantay na lang yung ano yan, Coast Guard mga kamamay, para makapull out yan si Oliva, no? Papuntang Romblon, San Agustin at Sibuyan. Yan. At yun si Jis parating. Galing ano naman si Jis, galing Marinduque, no? Tapos balik naman siya papuntang Romblon naman. So yun, walang kapaguran ng mga barko natin. Yan. So may naglabas pa. Baka nag-drop lang yan. So si Dosi nakaalis na yan kanina, no? Alas 12:47 yata, 49 ba? Yan. Si 9 na lang talaga hindi pa nakapagbiyahe mga kamamay, no? Medyo matagal-tagalan pa yan at gawa ng propeller ang kanyang diferensya, ang kanyang sakit, no? Yan. Yun si Jis, antayin na lang natin mga kamamay. Sigurado sa ramp 1 yun. Yan. Sigurado sa ramp 1 yun magrampa. Ang layo na ni Dusi. Yung rampahan na lang nakikita yung kulay itim. No? Pasahero ng Star Wars G's. Pabalik tayo sa labas. Yun, nagpapasakay na si Uno, mga kamamay. Hey, shout out! <laughs> Magandang hapon! Tara mga kamamay, samahan niyo ako papunta doon sa ramp 1 at ating saksihan si Gis ng pagdating, no? Kung marami ba yung sakay. So, yan po yung sasakyan ni Mayora, mga kamamay, no? Kay Lagob, no? Yan.
Ang schedule naman ng Beatrice, 4 to 5. Papunta Marinduque. Yan na si Gis. Baka mag ano yan. Baka mag ram 5.
Palit ng tubig. Dito yan. Oo nga, papapalag lang yan ang hangin dyan, ganyan. Mga litang tubig.
Baka napapalad lang nga ng hangin.
Papalalan.
Ayan na. Ipapalad nga yan sa hangin. Ayan o. So kahapon nga pala mga kamamay, hindi na rin ako nakapag-updates kahapon. Gawa ng lakas din ng ulan. Ang ginawa ko na lang ay naglaban na lang ako, no? Kasi ako lang mag-isa sa bahay, yung mag-ina ko nasa Tagkawayan. Kaya yun, naglaban na lang ako kasi natambakan ako ng <laughs> labahin. Ang masisti pati ay sira ang washing. Kaya yun, mano-mano ang nangyari. Ayan. Kung napansin nyo, ang dami kong mga nakasampay. Ayan ah. Alright. Oh, tulak ng hangin si Jis, oh. Ay, daming pasahero. Tulak ng hangin. Yan na ang inyong sasakyan. Papuntang Romblon naman, mga kamamay. Ayan. Alright. Ayun, hinagis na lubid. Ah! Kayod. <laughs> Kayod ah. Dami ding pangarga.
Palit ka na uli para mabibilasik.
Mabalasik.
Wala, parang gagano, parang...
Ayos na.
O, takbo! Bilis! Takbo! At nangapicturan!
<laughs> Ay, wala. Oh, may nalabas ah. Sakyan.
Yan, banggain mo yan!
<laughs>
Konti lang ang bayad niyan.
Sabi, ginusto mo yan. <laughs> Yan, naglabasan na, pasahero. Uy.
Yun, shoutout kay Chipidida. Yun, Chipidida. Shoutout kay Mama Aris Girl na laging nanonood sa ating mga videos, no? So yun mga kamamay, maraming salamat po sa mga hindi po nag-skip ng ads po mga kamamay, no? Sana po tuloy-tuloy pong may share ng ating mga videos, no? At sana po walang mag-skip ng ads. Yun, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan.
Dapat po tayo sa tabanda.
Yun, dami pasahero. Paring Sherwin! Shout out!
Shout out!
Yun. <laughs>
Kim Emmanuel! Pagtawid!
Yun. <laughs> Kim Emmanuel Pagtawin. Si Super Uno sasakay pa. So last na lang mga kamamay. So yun, shout out kay Chiefmate, ano yun. Chiefmate. Yan. Shout out sa iyo, Chiefmate. At sa kapitan dyan, si Kapitan Hernandez. Hernandez ba yun? <laughs> Yeah. Oh, shout out na. <laughs> Ba't ka bumalik? <laughs> Alis na si Beatrice. Malawak-lawak din naman si Beatrice. Oh. Wala pa din. So yan, sa mga naghanap po kay Olivia mga kamami, nasa shipyard na po si Olivia. Nagpapagamot pa. Yan na, umangat na.
Ilang oras ang pamarinduque niyan? Tatlo. So yun, 3 hours. Yun, shout out kay Jess Ronce, no? Suportahan niyo po ang kanyang Facebook page mga kamamay. Ayun. Right, oras na. Sunod naman si Uno. Time check tayo, alas 3:51 mga kamamay, no? Yan. Punta na tayo dito kay Uno.
Dahan-dahan po, dahan-dahan po. Ganyan.
Palis na mga kamamay, palis na yan.
Pwede na, pwede na.
Time check tayo mga kamamay, alas 4 sakto, no? Sakto alas 4. Palis na.
Kanya, Marinduque yan!
Ay, may habol pa.
Tayo na ako, tro. Eh, boss, kaya nalay natin yan.
Alis na yan.
Okay.
Maestro,
Wala na, wala na, wala na.
wala, angat na.
Okay, pwede na.
Yun. Ingat sa biyahe, mga idol. Sa musina. Kasunod naman si Oliva mga kamamay, no? Parumlo naman. Ito, pamarinduque lang ito. Alright. Ingat sa biyahe. Yan na, si Oliva. Inayos na mga kamamay. Yan si Uno, si Beatrice, nakapull out na. Si Oliva na lang. So si Jess wala pa, no, at nagwawatering bunkering pa mga kamamay. Si Chief Lopez ang tropang Coast Guard. Luwag pa pala yan sa loob. Nakagitna lang yung tracking. Yun. So doon yan sa pinakagilid at bandang kaliwa mga kamamay. Ayan. Lakas na yun. Yun, bibitawan na mga kamamay si Oliva. Yun. Aangat na. Patanggal na ng lubid sa mga lineman natin.
Sasabit pa si ano, Oliva. Oh. Sabit pa yan. Dumampi pa yata. Sabit yan. Ganda ng hangin na yun. Tignan natin kung dadampi ba. Magaling. Yun. Dumampi nga. Dumampi nga. Right, so, alis na. Nakalis na mga barko. Si Jis na lang ang hindi pa. Yun. Ingat po sa biyahe. So yun, papasakay na si Jis mga kamamay, pasahero, no. So yun. Yan o, mga pasahero. So yun. Shout out sa mga tropa natin dyan. <laughs> Yun. <laughs> Yun. Alright, sa mga tropa natin dyan, yung mga masipag na tropa. Chine-check na mga tickets, no. Hanggang dito na lang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan niyo po ang ating updates ngayong hapon, no? So yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa ating YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much. At lagi paalala ni Kamamay. Ingat, bye-bye. Alright. Yun!